Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Attorney Jeff Martinez at nandito na naman tayo para sa isang kabanata ng Ask Attorney Jeff. Ngayon pong araw na to, lumabas sa Facebook yung isang parang balita na magkakaroon na daw po ng twenty percent tax on savings. Uh, kung titignan niyo po yung, yung picture na lumalabas, medyo naka-highlight po yung savings now tax twenty percent. Ngayon, nag-, maraming nagugulat, maraming nagtatanong kung totoo ba na ma-, mababawasan ng twenty percent yung inyong savings sa bangko dahil sa bagong tax na to. Hindi po, medyo misleading po yung, yung highlight nung, nung mga post, no? Ang totoo po doon is yung tax na twenty percent ay doon lamang po sa interest na kikitain ng inyong deposito doon sa bangko. At hindi po papatawan ng twenty percent tax yung inyong mismong deposito. Kasi dapat po nagbayad na kayo ng income tax para sa mga deposito ngayon. Bagaman hindi po totoo na mababawasan ng twenty, o matatax ng twenty percent yung ating mga savings kung meron man sa bangko, nakakalungkot pa rin po na yung maliit at kakarampot na kinikita o kikitain ng ating deposits, deposito sa bangko ay makakaltasan pa ng twenty percent. Sana po nalinawan kayo dito sa segment na to. Maraming salamat.